Magandang umaga po sa mga tagapakinig ni Sis Nikki. Napapansin ko lang po dito sa mga pinopost tungkol kay Daniel na sasabihin niya yung talata. Tama yung pagkakasabi niya sa talata. Pero hindi niya ilalagay yung bersikulo. Ang ilalagay niya, Kuya Daniel. Bakit ganun?
Ah, Kuya Daniel ang nilalagay niya, Kuya Daniel. Halimbawa, ano po?
Halimbawa, meron siyang hanapin ko. Sabi ko kakaiba ito.
Grabe, ano?
Ngayon, pinag-aralan ko, bakit ganito siya? Bakit ganito siya? Ang sabi po ng Biblia sa ganun klaseng tao, nang-aangkin ng salita ng Diyos.
Ayun po yun mga kapatid. Hindi naman po siguro masama yun. Ano mga kapatid, ano? Kumbaga, di ba, yung ibang bagay nga ay pinag-uusapan ng tao eh. Yung mga katulad ng negosyo, katulad ng kung ano kung saan ka interesado, di ba? Nag-uusap-usap yung mga tao kung anong gusto nilang pag-usapan. Gano'n naman yun eh. Eh kami, syempre, kaya nga kami lumabas mga kapatid, ano eh, paulit-ulit na aral, walang lasa, walang aral. Kaya paglabas namin, ayun ang hinanap namin, o nakakita naman kami. Sa awa at tulong ng Diyos, sa pamamagitan ni Brad CJ, eh nakakapag-ano kami ng aralan. Pwedeng magsalita, pwedeng magtanong, kung may duda, pwedeng magtanong, kung may mga tanong. Open po kami sa amin, mga kapatid. Hindi kami pwedeng datusan na kami nag-aaralan. Bakit kayo lang baga ang may karapatan? Ayos-ayos ha, ayos-ayos. Baka ako'y ma-high blood, eh, masyadong maaga pa ha. Ganun lang yon mga kapatid. Ano? Ngayon, yung may nagtatanong sa akin sa YouTube na, ano ba ang katungkulan mo sa MCGI daw, ano daw katungkulan ko? Ay, wala akong katungkulan. Ako isang miyembrong nakanganga lang kay Brad Eli. Nung una kay Brad Eli, talagang marami ako natututunan, marami ako natutunang talata, nagsusulat pa nga ako eh. Pero nung kay Daniel Razon, wala. Naka ano na lang ako sa kanya. Wala lang. Wala lang. Kaya alam mo mga kapatid, yung mga umaano sa amin ng mga bumabato, yung mga aralan namin, natural, kaya nga kaming lumabas eh, ay interesado kami sa aral, uhaw kami sa aral, kaya ganon. Ngayon, yung community prayer namin, kahit sino pwede pong mag-join doon, manood po kayo, via YouTube po yun. I-post ko na lang po, may YouTube, tapos meron sa FB ni Brad CJ. I-post ko na lang po after ng ano, yung mga nagtatanong. Kasi alam mo mga kapatid, Yung mga nakikinig ng mga exiter, alam nyo mga kapatid, alam naman natin kung bakit tayo lumabas. Alam natin yun sa kalooban natin, di ba? Tayo naghahanap tayo ng aral, yung tunay na aral ng Kristo. At alam nyo rin mga kapatid kung sino rin po yung mga papakinggan nyo. Alam nyo, parang damit lang po yan. Parang small, medium, large. Kung anong gusto nyo, kumbaga sa bentahan, ayan, bahala kayo kung kanino nyo gustong makinig. Ayun lang po yun. Wala, hindi dapat tayo mag-ano sa mga ganyan. Kilala nyo ang sarili nyo kung anong hanap nyo. Kung ang hanap nyo po ay talagang aral, kung talagang ano, alam nyo kung sinong papakinggan nyo. Ako naman, opinion ko lang naman to. Ako, nagla-live ako ng akin, ano. Ngayon, sa mga viewers, salamat sa mga nakikinig. Siguro nagkakalapat-lapat tayo ng puso at kalooban kung anong hinaing natin. Kung ano hinaing natin sa ating pinanggalingan, yung pagtrato sa atin, ibablock na lang tayo, sasabihin iba ang diwa. Alam mo, pagka lumabas, sasabihin iba ang diwa. Eh teka, yung puno mo baga, yung mga worker ba, yung mga DS ba, hindi ba kayo nag-iibang diwa sa mga pinagagawa nyo? Okay lang baga kayo? O eto ha, may babasahin ako dito. Sige, mamaya na lang tayo magbabasa ng mga comment. May babasahin lang po ako dito. Actually, pinost ko na to sa Facebook. Kaya lang may mga nag-aabang sa akin sa YouTube sila. Eto ha, kapatid po ito na hindi na dumadalo. Sabi niya, "Hi Sis Nikki, after 2 weeks na nagpaalam ako sa isang opisyal, ay dinalaw ako ng manggagawa at ng opisyales sa bahay namin. Bakit daw hindi na ako dumadalo? Sabi ko, ayaw na namin. Bakit daw? Sabi ko ay wala na kasing ibang maipaksa, paulit-ulit at napakahaba. Dapat daw ay lumagay lang." Sabi daw nung dumalaw, nung officer, dapat daw ay lumagay lang kung saan ka tinawag. Wow. Si DSR daw ang punong mangangaral, kaya si DSR ang magdedesisyon. Wow. Sagot ko naman, eh hindi ako nagrereklamo. Sinagot ko lang ang tanong nyo kung bakit ayaw namin. <laughs> Magaling yung kapatid sumagot eh. Oo nga naman, kaya nga lumabas na siya eh. Wala siyang karapatang magreklamo eh. Kaya nga lumabas na eh. Ano ba naman kayo mga worker? Hello. Sasabihan nyo nang si DSR lang ang may ano, si DSR lang ang nagdedesisyon. Tapos nung umalis na, sasabihin nyo, kung saan lang daw, ano, kung saan lang daw lumagay lang, kung saan dapat, ano, kung saan ka tinawag, doon ka dapat lumagay. Eh, lumabas na nga eh, umalis na eh.
Oh, ito. Ito. Paulit-ulit at napakahaba. Paulit-ulit at napakahaba. Dapat daw ay lumagay na lang kung saan tinawag. Si DSR daw ang punong mangangaral, kaya si DSR magdidesisyon. Sagot ko naman, eh hindi naman ako nagrereklamo. Sinagot ko lang ang tanong nyo kung bakit ayaw na namin. Nasabi ko na kako ang lahat dahil nasa labas na ako. Kapag nasa loob, eh pag nagsalita ka eh, sasabihin ka na may maling diwa, lobo, anak ng demonyo, masamang tao, etc. Alam mo, marami din po nagsabi sa akin yan. Bumaling na daw ako kay Satanas, nahila na daw ako. Hoy, hello. Alam nyo, mga kapatid, mga DS worker, hindi lang kayo nag-iisip kasi dala yan ang kabobohan nyo. Walang ganyan, mga Mars, wala. Yung pagkalumabas ka, kay Satanas na kami, eh teka, eh yan ba nagsasalita sa'yo, hindi mo nadidiwaan na nagdidemonyo na. Ayan ang mahirap sa inyo eh. Alam nyo, masyado lang ginto ang tingin nyo kay Daniel Razon, kaya inaaway nyo kami mga lumabas. Masyadong hindi nyo na nga matanong. Eh katulad ng paksa, mga kapatid. Eh biruin mo yung paksa, no? Umaabot ng 8 oras, ng ano, 8 oras, paulit-ulit. Kasi alam mo mga kapatid, kaya kasi paulit-ulit yan, wala naman kasi siyang consultation eh. Hindi katulad nung panahon ni Brad Eli, may consultation, natural hahaba. May consultation eh, inaabot pa nga ng 2 oras yung consultation eh. Eh di yan, kay Daniel Razon, ay wala. Talagang ang mangyayari dyan, paulit-ulit. Para mapahaba lamang niya yung paksa. Anong po yun? Alam nyo mga kapatid, ano, yung mga nasa loob, ano, medyo ayos-ayos kasi ang pangit, ano, ang dami nyo sinasabi sa mga lumabas at saka sa mga closet, sa mga exiter, eh nababasa ko naman. Ayun ang hindi maganda, eh, nababasa ko. Alam nyo, mas maganda, ano, magkaroon kayo ng ano, mag-live kayo ng inyo para magkaroon kayo ng boses. Kaya lang, alam nyo, paulit-ulit din ang sasabihin nyo, kami daw, mga bumaling na kay Satanas. Abay, teka, ano ba ang ginagawa ng Satanas? Sino ba si Satanas? Si Satanas ay sinungaling katulad ng puno mo. Anong ginagawa ng puno mo? Napakasinungaling ah. Ang sasabihin niya, nadagdag, wala daw nabawas sa broadcast, eh tinanggal na nga niya. Tinanggal niya nga yung mga ano, yung mga, tinanggal na nga niya yung mga ano sa YouTube, yung mga aral ni Brad Eli na question and answer, tinanggal na po niya. O wala na, naka-private na. Pagka nakita mo, wala na, hindi mo na mababasa. Alam mo eh, mga sinasabi niyo, hindi niyo lang alam eh. Ah, ito, mag-ano muna tayo dito, magbasa muna tayo dito. <laughs> Break time. Break time po kayo, kapatid na Reddit. Sa Canada po kayo, ano, tawag dito. Kasi kapatid na Adrian Biano, hi, hello kapatid, good morning from exit ng Torino, Milano, ano to, Firenze, Roma, Roma and Napoli, Napoli. Ah, may nag-exit po. Exit ng, Eto, si kapatid Barbs Lopez, pwede ko nang basahin yung pangalan nyo. Ganun nga po, nung mga 6 months pa lang, napansin ko na paulit-ulit lang ang paksa. Alam niyo <laughs> mga kapatid, alam niyo, marami na po nakapansin yan. Simula nung po nung namatay si Brad Eli, wala na. Wala na. Talagang yung iba umalis na. Yung iba, bago namatay si Brad Eli, wala na sila. Or nung namatay si Brad Eli, wala na. Umalis na talaga sila. Tapos yung iba, nag-antay pa ng 6 na buwan. Yung iba, 2 taon hanggang 3 months. Ako, kailan lang ako nag-exit eh. Alam mo talagang wala sinasabi nila. Paulit-ulit na lang. Alam nyo mga kapatid na nakakapakinig nitong live ko ng mga nag-o-observe dyan sa iglesia na ni Daniel Razon. Alam nyo, kayo makaka-assess niyan. Wala naman na kayong aral eh. Wala naman kayong pagmamalaking aral. Wala nang unawa ang puno nyo, mga kapatid. Tapos sasabihan nyo kami na bumaling kami kay Satanas. Alam nyo, ano lang kayo eh. Ano lang kayo, ano, ang dating nyo'y kultong-kulto, sa totoo lang. Mga ano, mga kuyog kayo. Ang mga sinasabi nyo, pare-pareho sa mga lumabas eh. Ang sasabihin nyo na lang, bumaling kay Satanas, bumaling kay Satanas. Ano ba naman yun? Hindi naman pwede bang, ano, lumabas lang, bumaling na kay Satanas. Nakikita nyo ba yung mga ginagawa namin? Kami mga nag-exit, nakikita nyo ba kung anong ginagawa namin para hatulan nyo kami? Ayun, mahirap sa'yo. Alam mo, ang bumaling kay Satanas, ayan, yan yung nagtanggal ng mga aral ni Brad Eli sa YouTube. Ayan yung mga tampalasan, ginagamit ang pangalan ng Diyos sa pamimera. Mga naandyan sa harapan, mga nagnanakaw lang naman, mga scammer. Ayan ang mga bumaling na kay Satanas, wala nang aral, iniitsapwera ng aral. Ginagamit na lang ang pangalan ng Diyos sa pangangalakal. Ayun po yan. Kung sasabihin mo kami ang bumaling, ayan ang mahirap sa inyo eh. May mga salita kayong hindi nyo kayang panindigan. Yung mga sinasabi nyo yan sa mga lumabas, yung mga kay Satanas na, nag-iba na ang diwa, hindi nyo kayang panindigan yan eh. Kanino ba nag-iba ang diwa namin? Kanino nag-iba ang diwa namin? Kay Daniel Razon. Laban kami kay Daniel Razon. Laban kami sa mga sinasabi. Nagpagawa siya ng estatwa. Siya ang pinupulit, pinaparangalan. Tumutulong siya, kaharap ang kamera. Lagi siyang may hawak na camera para tutukan siya. Ayan po, yan po ang nilabag namin. Hindi po kami lumaban sa aral ng Kristo. Okay lang baga kayo? Kayo ang mga ano, kayo ang mga lumaban. Tingnan niyo, mga dating niyo. Oh, ibablock niyo yung mga lumabas, pati kamag-anak, ibablock niyo. Ayan ba, aral ng Kristo ba yan? Alam niyo, kayo magtigil-tigil. Ang sinasabi niyo kasi, masyado na kayo nagtiwala. O ayan, ang hinabili ni Brad Eli, dyan na laang. Nakanganga na lang kayo. Tiwalang-tiwala kayo. At saka yung nagsasabi sa amin na probes, hindi kami probes. Kasi alam mo, kung ako'y probes, abay nakanganga na rin ako doon kay Daniel Razon. Eh kasi bilin yun eh. Maka Brad Eli ako eh. Kaya talagang aanuin ko, susundin ko yung utos. Eh mga ulaga lang to mga to. Eh kung di ba naman tanga tong mga nakanganga dyan na namamanati ko.
Wala namang aral na. Oh, sa tao na nagtiwala. Oo, lilipat. Oh, hanggang ngayon nag-aantay pa kayo ng paglipat. Walang paglipat dyan, mga kapatid. Nangangarap na lang kayo. Lumipat yung pag-aari na iglesia, tuloy-tuloy ngayon. Pati yung mga pamemera online na talagang matibay na dumadaloy sa iglesia, yun ang lumipat sa kanya, nasa kanya. Pero yung aral, wala. Wala kang aral. Anong maano mong aral dyan? Pinapatagal nyo lamang yung pasalamat dyan, eh. Hindi na rin kayo naawa eh. Tapos pagdating sa mga patarget, saka abulo yan, ayos na ayos kayo, antitibay nyo. Sasabihin ng isang worker, kaya lang hindi po natin na-reach. Gawan po natin ng paraan na sana lagi tayong, wag nating hamakin ang kabutihan ng Diyos. Tingnan mo mga katarantaduhan ng mga to, pati kabutihan ng Diyos, pati Diyos sinasali. Eh, mayat maya, oras-oras kayong nahingi dyan ng mga kung ano-ano. Maitaas nyo lang sa pangasiwaan. Ano ba yung pangasiwaan nyo na sinasabi? Anong si Daniel Razon, bilyonaryo na yan. Napakadami niyan sasakyan. May mga luho na yan. Ang mga motor niyan, milyon-milyon. Maski relo niyan, mga milyon ang halaga. Baka hindi nyo alam. Masyado kayo nagpapaniwala sa gawain-gawain. Hindi na po yan gawain ng Diyos, mga kapatid. Yung kay Dirac na pinagmamalaki nyo at hinihingan nyo ng tulong, pamemera, hindi na po yan sa iglesia. Nakapangalan na po yan sa kanila. Kayo lang ang ano eh, kayo lang ang namamanatiko dyan eh. Parang yung kaligtasan ay naandyan lamang sa harapan niya. Ay walang ganon. Ang sabi ng Diyos, subukin niyo ang espiritu kung sila'y sa Diyos. Kung hindi sila sa Diyos, subukin niyo. At kung hindi matanong ang puno, mag-step down ang puno, ay hindi naman naalis yan eh. Aalis ba yan? Ano, nganganga kami? Nganganga kami dyan forever? Wala namang ganung usapan eh. O, diba? Ayun lang, yun. O, teka, may paparinig ako sa inyo. Wait lang. Sana marami pang lumabas at matauhan sa iglesia ni Razon. Eh, sana nga. Sana nga, marami nga eh. Paano sila makakaalam? Eh, ang alam namang nila eh, i-block. Wala naman silang alam na ano eh. O, i-block nyo lumabas, kamag-anak nyo. Wala nang sinino. Tapos, eh, silang magsasabi na mangangaral ng ebanghelyo na sa sanlibutan. Paano mangangaral yan? Hindi nga matanong yung puno nila. Lahat ay ibablock. Nako, ay pag lahat ay ibablock nyo, alam nyo, abay, kokonti lang ang ano, wala kayong ano, naliit ang mundo nyo sa ginagawa. Alam nyo kayong mga miyembro dyan na sa loob ni Daniel Razon, lumiliit lang ang mundo nyo. Hindi ba kayo nakakahalata na marami na kayong binablock na tao? Tapos nandiyan kayo, nakanganga kayo. Nakanganga kay Daniel Razon, wala namang binubugang aral, magpaparinig lang yan. Nako, alam mo, ang sinasabi niyan, taliwas sa gawa niyan. Nako, ewan ko. Si kapatid na Adrian Bianong Dinyo ang nag-nightclub sa panahon ni Bess. Nawala na rin ako ng amor sa kanya. Kasabwat din pala. 2011 pa yata, may tinda na silang alak sa kanilang tindahan. Nakita ko na sa post ni Onat Florendo.
Kung di ako nagkakamali. Alam niyo mga kapatid, ako matagal ko nang alam yan. Pero tingnan niyo, kada nagla-live ako, hindi ako ano sa mga alak-alak, sa mga ano. Tingnan niyo, kada nagla-live ako, talagang ang ano ko lang talaga, kaya ako lumabas, iba na ang aral ni Daniel Razon. Ako kasi sa akin po yan kapatid, may mga bagay kasing pinapasa Diyos ko na lang, bahala na ang Diyos humatol sa kanila. Ang mahalaga, kapatid, nakaunawa talaga ako sa kanya. Ang kaibahan lang ngayon, sa panahon ni Daniel Razon, wala na tayong naunawaan, wala na tayong aral, at saka sinungaling. Katulad niya, tinatanong siya about nightclub. Pwede naman niyang sagutin, o kapatid, talagang may ganon. Pwede niya namang baguhin ang dapat baguhin, alisin ang dapat alisin. Ngayon, hindi niya na yan matanggal kasi sa pamimera yan, sa pamimera na yan eh, mga kapatid eh. Pwede naman niya sabihin na, oh mga kapatid, ano, pasensya na, talagang may ganon kaming ano. Oh, di ba, wala naman ang mga kapatid, hindi naman malulupit eh. Di ba, sabi nga ng Diyos, siya pa nagsasabi ah, di ba, si Daniel Razon, pagka nagpapaksa siya, lumakad ng matuwid, nagtutuwid ng kanyang lakad, eh sa kanya'y wala na eh.